KontraInggit, usog o kulam. Mga bagay na sagabal sa pag-asenso ninyo. Malaki ang impluwensya ng mga ito kung bakit ang isang tao ay nagkakaroon ng tuloy-tuloy na kahirapan sa buhay. Yun po ay hindi idinudulot ng kanyang kapalaran. May mga pagkakataon na ang tao ay dumadanas ng struggle sa buhay. Ngunit po, kapag hindi na talaga siya nakakabangon pa, ang ibig sabihin niyan, may iba nang nagdudulot niyan sa kanya at hindi niya ito namamalayan. Kapag ang isang tao ay nasa ilalim ng mga ito, tuloy-tuloy lang siya sa kanyang ginagawa, ni hindi niya man lang maiisip na ito ay pupwedeng naidulot ng iba sa kanya. Tayo ay gumagamit na talaga ng asin at iba't ibang uri pa po ng mga pangontra. Ngunit alam ba ninyo kung paano ang tamang paggamit ng mga crystal bracelet na meron kayo? At kung paano ninyo gagamitin yung mga crystal at pag-uusapan natin. Paano mo malalaman kung may tao bang nagtatangkang magdulot sa iyo ng iba't ibang uring kamalasan? Meron pong pamamaraan na dapat mong alamin dahil baka mamaya isang araw sa buhay mo may gumawa nito sa iyo. Alin man sa mga ito, tanggihan mo, itapon mo, huwag mong tanggapin. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa mga bagay na magdudulot sa inyo ng grabeng kamalasan habang kayo ay nabubuhay kapag nakuha mo ito. At ganoon na rin po, paano ninyo magagamit ang inyong mga Lucky Charm bracelet o ang paggamit ng kristal para po maproteksyonan kayo laban po sa mga sagabal sa pag-asenso ninyo. Unahin po muna natin pag-usapan itong mga bagay na magdudulot ng grabeng kamalasan sa inyo habang kayo ay nabubuhay kapag nakuha mo ito. Unang-una po, malas na regalo. Ito ay isang uri ng regalo na kung saan kapag nakuha mo, mamalasin ka habang buhay mo.
Ang taong nagbibigay ng ganitong uri ng regalo ay nagkakaroon po ng matinding kamalasan sa buhay. Ang ibig sabihin, hindi porket nakikita mo na magaan ang pamumuhay, mayaman, eh wala silang kamalasang dinaranas. Meron yan. Hindi mo lang alam. Ginagawa ito ng ilan para maialis sa kanila kung ano man yung kamalasan na meron sa kanila. Binibigay ito sa pamamagitan ng regalo. Kumukuha ng isang bagay mula sa taong nagkakaroon ng kamalasan. Pwedeng botones ng damit niya, pwede namang ipit ng buhok na ginagamit niya, o anumang bagay na pagmamay-ari niya, at isasama niya yan sa regalo niya. Ang laman po ng regalo niya ay pera o di naman kaya alahas. Merong kasamang mahalagang bagay na tutumbas doon sa inilagay niyang bagay bilang kapalit sa kamalasan na ibinigay niya sa iyo. Ibig sabihin, ang lahat ng kamalasan na ibinigay sa iyo ay bayad niya. Kaya't ikaw ang magdadala ng burden na para sa kanya. Ikaw ang mamalasin habang nabubuhay ka. Kung kayo po ay mahilig makipagkaibigan, wala pong masama sa pagiging friendly, pag-ingatan mo lang ang sarili mo na huwag basta-bastang tatanggap, lalo na doon sa mga tao na hindi mo masyadong kilala. Wala pong masamang tumanggap ng regalo dahil ang regalo ay pagpapakita ng pakikisama o pagmamahal sa iba. Pag-ingatan mo po yung pagtanggap ng mga bagay-bagay, lalo na sa mga tao na hindi mo masyadong kilala. Dahil kung minsan, ang mga tao na dumaranas ng grabeng kamalasan sa buhay, gumagawa talaga sila ng iba't ibang uri ng ritual para maialis nila ito sa kanila. At sa pamamagitan ng pera na nasa loob ng bagay na iniregalo sa iyo, o anumang mahalagang bagay na nasa loob na iniregalo sa iyo, yun po ang magiging kabayaran nila. Kaya't matutupad nila yung ritual nila na maialis sa kanila yung kamalasan at mapupunta sa iyo yun habang ikaw ay nabubuhay. Pag-ingatan mo po ang mga bagay na tinatanggap mo dahil kung minsan, hindi na yan basta-basta nare-reverse. May mga gumagawa ng iba't ibang uri ng ritual para makaalis sila sa kung ano man yung dinaranas nilang struggle sa buhay. Kaya't mag-ingat ka sa mga tinatanggap mo. Sunod, Malas na pera. Meron pong malas na pera na kapag nakuha mo, sigurado ang kamalasan mo habang ikaw ay nabubuhay. Meron pong ritual na ginagawa sa pera para maialis din kung ano man yung kamalasan na dinaranas nila. At yung perang dinampot mo na yun, yun ang magiging kabayaran nila doon sa pagkuha mo ng kamalasan na inilagay nila doon sa pera. Kapag nakakita ka ng pera sa daan, ito ang dapat mong tingnan. Nakatupi ang pera na ito na ang hugis nito ay triangle. Kung minsan, meron pa itong iba't ibang hugis, makikita mo ito ay nakatupi, nakadisenyo ng isang hugis. Kapag nakita mo yung ganyang uri ng pera sa daan, huwag na huwag kang magkakamaling pulutin at iuwi yan. Huwag mong ipagpalit kung ano man yung dinaranas mong kagaanan sa buhay sa makikita mong halaga ng pera sa daan, lalo na kung yan ay nakatupi na nga pa-triangle o talagang dinisenyo pa siya sa pagtupi sa kanya, huwag mong pupulutin yan. Isang uri ng ritual yan na ang lahat ng kamalasan ng tao na yon na andyan sa pera na yan, at kung sino ang kukuha niyan, siya ang mamalasin sa buong buhay niya, at yung perang dinampot niya na yan, yan na yung magiging kabayaran ng kamalasan na nakuha niya. Ngunit po, kung makakakita ka ng pera na hindi naman ganyan, wala namang nakatupi na hugis na talagang makikita mo nakashape pa, pwede mong pulutin yun. Kasi po baka naman may maghanap nun, pwede mo pa siyang ibalik. Pero kung makikita mo may hugis, huwag mo nang pulutin, huwag mong isapalaran yung kapalaran mo po. Kasi hindi na yan basta-basta nare-reverse. Sunod, tayo ay tumatanggap ng sukli kapag tayo ay bumibili kahit saan. Tingnan mo rin ang isinusukling pera sa'yo. Kapag ang pera ay may tupi-tupi, pwedeng papalitan mo sa kanya ng barya dahil ingatan mo na mayroong tupi-tupi sa pera. Pwede papalitan mo yan. Pwede rin namang ibili mo. Huwag mong isama sa pera mo mismo sa wallet mo. Kasi po, may isang rules po na kapag ang perang isinusukli sa'yo, may deform siya, tupi-tupi, huwag mong ipapasok sa loob ng wallet mo yan or kung saan nandoon yung maraming pera mo pa. Kasi inauspicious po ang maidudulot niya. Pwede pong mga hulugan yan ng kamalasan sa buhay. Kaya kung may isusukli sa'yo na pera na deform na or Tupi-tupi na siya, lukot-lukot na, pwede mong ibili siya or papalitan mo ng barya doon sa tao na nagsukli sa'yo or i-deposit mo sa bangko para hindi siya nakalagay sa lagayan mo ng pera. May naidudulot po na inauspicious energies kapag ganoon yung perang naisukli sa'yo. Kaya ang iba po ang ginagawa nila pag nakita nila yung pera ay tupi-tupi, ang ginagawa nila pinapapalitan nila or ibinibili nila, hindi na nila inilalagay sa lalagyan nila ng pera na kung saan nandoon lahat ng pera nila. Isa po yun sa mga dapat tinitingnan pagdating po sa pera. Sunod po, coins. Meron din pong malas na coins. Ito yung uri ng barya na sinasadyang ihagis o iwan ng iba sa labas. Grupo ito, kung minsan makikita mo, 6, 5, or 7 pirasong coins, maging 8 na coins. Iniiwan sa isang sulok yan. Pwede sa sulok ng kalsada or sa isang sulok ng paligid po ng kung sino mang may tahanan. Huwag mong pupulutin yan kung hindi naman sa'yo. May mga ritual po na naandyan sa pera na yan at magdudulot yan ng grabeng kamalasan sa tao na dadampot dito. Kaya kung mapapansin ninyo, hindi lahat ng tao na nakakakita ng pera sa daan ay pinupulot nila. Tinitingnan po munang maigi yung itsura ng pera bago pulutin. Kasi baka mamaya, yung intention mo na kaya mo pinulot kasi para maisoli mo, eh, hindi maganda ang epekto sa'yo. Naiwan sa'yo yung negative energies. Kaya tingnan mo munang maigi para hindi ka po magkaproblema. Sunod, malas na halaman. Kung meron kang halaman sa tahanan mo, ikaw ang bumili, regalo ng kamag-anak mo or sino man, okay yan. Pero kung meron kang bagong kakilalang tao na nag-alok sa'yo, na iwan yung halaman niya, ano man ang dahilan niya, siya ay lilipat ng bahay or ayaw niya na sa halaman na yan, or kung ano man ang idahilan niya, huwag mong tanggapin. Lalo na kung hindi mo naman siya ganun kakilala. Maliban na lang po kung talagang magkakilala kayo, talagang alam mo na hindi siya gagawa ng hindi maganda, pwede mong tanggapin. At saka tingnan mo rin kung ano yung kalagayan niya sa buhay. Kasi baka matulad ka sa isang tao na to. Ayon sa kanya, siya po ay nag-message ng madaling araw sa messenger ko. Ang sabi niya, siya at ang kanyang asawa ay nagkaroon ng matinding pagtatalo. O nag-away sila at nauwi ito sa hindi maganda. At sila ay magkakanya-kanya na raw, maghihiwalay na sila.
Ang sabi ko sa kanya, maglagay ka ng bawang at asin sa southwest area. Lagyan mo na rin ng kandila, dalawa, talian mo ng red ribbon. Pagdating ng umaga, ayon sa kanya, kumalma na yung kanyang asawa at okay na sila. Hindi na sila maghihiwalay. Sabi niya parang magic daw. Sabi ko, nailagay mo lang sa tamang area, kaya umepekto sa'yo. Ngayon tinanong ko po, bago mangyari sa inyo yung ganyang pagtatalo ninyo, yung ganyang pag-aaway ninyo, ano ang ginawa ninyo? Ang sabi niya, may kapitbahay daw sila na lumipat ng bahay. At iniwan yung mga halaman sa kanila, binigay sa kanila kasi hindi na raw ito madadala sa uwian nitong probinsya. Tinanong ko po, ano ang dahilan bakit sila lumipat? Yung asawa daw po ay nangapit bahay na, kaya nagdesisyon na lang yung isa na umuwi na lang ng probinsya nila. Palagi daw itong nag-aaway at yun na ang huli, hindi na ito umuwi sa kanila. Iniwan na lang silang basta. Ang sabi ko sa kanya, itapon mo lahat ng halaman na binigay sa inyo. Kasi kung ibibigay mo sa iba yan, mamalasin yung tatanggap niyan, kawawa naman. Itapon mo na lang yan para wala nang malasin. Malas po ang tumatanggap ng mga bagay-bagay sa mga taong hindi ninyo kakilala. O tingnan nyo muna kung ano yung kalagayan nila. Sasaluhin mo yan. Kung ano yung nangyaring paghihirap nung umalis na, nag-iwan ng halaman sa kanila, yun din yung nangyari sa kanila. Nahirapan muna sila. At nauwi na sa nag-aaway na talaga sila at muntik pang masira ang pamilya nila. So, hindi maganda na tumatanggap ng mga bagay-bagay sa iba, lalo na kung hindi mo naman ito kaanak. At tingnan mo muna yung sitwasyon nila kasi baka mamaya saluhin mo rin yung kamalasan na dinaranas nila dahil doon sa mga bagay na tinatanggap ninyo. Marami pa pong uri ng ritual na pwedeng magdulot ng kamalasan sa tao. Ito ay isang uri ng ritual na ginagawa naman ng iba para sila naman ay makaalis sa kamalasang dinaranas nila. Kaya't mag-ingat po kayo sa mga bagay-bagay na nakikita at tinatanggap ninyo. Kasi dyan tumutulay yung negative energies at ikaw ang mamalasin habang buhay.
Kaya wala namang masama na makipagkaibigan at tumanggap ng regalo kanino man, tingnan mo muna ang mga bagay-bagay na tinatanggap mo. Disclaimer po, hindi ko po sinasabi na ang lahat ng makikilala ninyo ay magdudulot sa inyo ng ganito. Hindi po. Ngunit, may mga tao talaga na marunong gumawa nito, kaya't mag-ingat po kayo. Okay? So, hindi ko po sinasabi na sila ay wag ninyong kaibiganin. Hindi po ganun. Sana po naunawaan ninyo yung nais kong ipahiwatig or nais kong ipunto sa pinag-uusapan natin dito. Pag-ingatan ninyo kasi po mahirap iresolba ang kamalasan lalo na pag tinamaan ka na. Kaya mas maigi, mag-ingat ka. Sunod, paano ninyo gagamitin yung mga Lucky Charm crystal ninyo, mga Lucky Charm bracelet ninyo para naman maproteksyonan kayo laban sa mga inggit, usog, kulam, o yung mga sagabal sa pag-asenso ninyo. Hindi na lingid sa inyo na meron talagang mga tao na marunong sa mga ito. At hindi na rin lingid sa kaalaman ninyo na kung minsan po yung kahirapan ng tao, hindi natural. Yan ay dinudulot ng iba. Ang paggamit po ng crystal o mga Lucky Charm bracelet ay malaking tulong para sa inyo at para sa tahanan ninyo. Kailangan po may crystal ka para sa swerte, may crystal ka pangontra sa kamalasan, at may crystal ka rin pamproteksyon. Meron po dapat yan. Pwede tayong magsuot ng crystal hanggang 4 na piraso. Pwede tayong magsuot yan ng iba't ibang crystal. Iba't iba rin po ang kayang ibigay sa atin yan. Ngayon, paano mo malalaman kung naproteksyonan ka ng kristal mo? Napuputol po ang kristal ng kusa. So dito, para po doon sa mga umorder ng kristal sa akin na sinendan ko ng link, yung kristal na sinend ko ang link sa inyo, nakakausap ko ang supplier niyan, at sure ako dyan, real crystal yan. Mapoproteksyonan ka niyan at pwedeng umakit yan ng swerte para sa'yo dahil totoo po yung kristal na yan. Hindi yan kung saan lang ginawa. Okay? So, kapag ka meron ka ng kristal na yan, ito ang dapat mong gawin sa pangangalaga sa kristal mo. Huwag mo siyang babasain. Okay? Ngayon, kung hindi mo sinasadyang nabasa, naghugas ka ng plato, or di naman kaya nailigo mo na isang beses nabasa, okay lang yon.
Ang gawin mo sa kristal mo, patuyuin mo, kailangan may selenite ka po. Kailangan may selenite crystal ka kasi yung selenite po ang magki-cleanse sa crystal na suot-suot mo at i-empower niya yan. Napakahalaga ng selenite crystal. Kaya nga po, dapat meron ka ng bagay na yan. Dapat po meron kang selenite kung may mga crystal ka na suot-suot. Kasi humihina po yung crystal na suot natin. Humihina yan kapag ka hindi na i-empower yan. Ang mag-empower dyan, yung selenite crystal na meron ka o meron kang crystal mismo na nakalagay sa living room ninyo, pwedeng yun ang gamitin mo. Ngayon, paano ninyo gagamitin yung crystal naman para sa living room ninyo? Marami pong tao na merong mga crystal sa tahanan nila. Kung makikita mo sila ay mariwasa. Masagana ang pamumuhay, mayayaman. Sila yung may mga kristal na malalaki sa tahanan. Bakit po? Kasi may proteksyon sila sa lahat, lahat ng bagay na ginagawa nila. May suot-suot silang crystal bracelet, maging sa sasakyan nila meron sila niyan. Opisina nila or kung saan man sila nagpupunta, meron sila niyan. Dahil alam nila ang tungkol po sa mga malas na enerhiya na pwedeng magdulot or makaapekto sa kanila. Magdudulot yan ng grabeng kamalasan sa kanila. Kaya dapat po alam nyo kung paano ninyo gagamitin yung kristal ninyo. Simpleng paglalagay lang ng selenite sa living room ninyo, okay, okay na. Ganon din po yung paglalagay ng rose quartz, yung amethyst. Napakahalaga po ng mga kristal na yan. Pwedeng ilagay yan sa tahanan natin. Napoproteksyonan tayo niyan laban po sa iba't ibang uri ng enerhiya na pumapasok mula sa front door natin. Bukod pa sa meron ka pong suot-suot. Okay? So sa mga may gusto pong bumili ng kristal, pwede kayong mag-message sa Facebook ko, Pampaswerte ni Ems. Sisendan ko po kayo ng link. Okay, mga madam, mga sir. Yung link po na sinesend ko sa inyo, totoong kristal yun at talagang makakatulong yun para sa inyo. Mahalaga po yun. Kasi kung titingnan mo, kristal lang yun, pero powerful po yun. Makapangyarihan yung kristal na yun, humihigop yun ng mga malas na enerhiya at kini-cleanse nito. Bukod pa sa paggamit natin ng asin. Ang asin po kasi, during the ancient times po, yung panahon noon pang, ang asin po kasi noon pa man, ginagamit na talaga yan. Laban po sa mga negative energies o yung mga evil spirits, ginagamit ang asin talaga. Ngunit po, kinakailangan nating dagdagan yung asin na ginagamit natin.
Kailangan may mga crystal tayo na ginagamit sa tahanan natin para naman sa mga enerhiya na nagmumula sa iba't ibang tao, mga hindi sinasadyang nadala mula sa labas, dahil po doon sa paglabas-masok sa tahanan ninyo, pagpasok sa trabaho, kung saan man kayo pumupunta. Kaya dapat po may kristal kayo sa tahanan. So mahalaga po na pamilyar kayo sa paggamit ng mga kristal dahil hindi lamang yan pamporma natin, hindi lamang po yan pamporma. Pangontra natin yan sa lahat ng uri ng kamalasan. At ginagamit din natin ang kristal kung may kailangang i-cure sa sign or sa elements natin or sa chart natin. Kung may kinakailangang punuan dyan para hindi ka malasin or kinakailangan suotin mo yan para maakit mo yung good luck energies, ginagawa po yan. Kaya tayo nagre-reading kasi para makita natin kung saan o ano ang kailangan ng chart mo. Okay? At doon po sa mga nagko-comment na ano swerte para sa kanila, ma'am, ito po. Sa mga gusto magpasilip ng chart, gusto nyo lang malaman yung kung ano swerte sa inyo, anong lucky charm bracelet na swerte sa inyo, yun lang gusto nyo malaman, pwede natin silipin yun. Okay? Donation lamang po yun mga madam, 200 pesos lang yun, napakamura nun. Yung mga nagpapareading po mga madam, iba po ang presyo ng reading natin. Kasama na po kasi yan sa 2026. At yung reading po ay hindi po nagmula sa akin. Meron po akong master na pinagmumula ng lahat. Yung mga gusto magpasilip ng chart, mag-comment po kayo. 200 pesos lamang yan. Yung mga gusto ipasilip lang or kung ano yung swerte, lucky charms para sa kanila, comment po kayo, pampaswerte na Ems. Donation lamang po yan mga madam. Pero yung mga gusto pong magpa-reading, comment po kayo para malaman ninyo kung magkano yung pagpapareading. Kasi po, dumidepende tayo doon sa gusto mong malaman. Okay? At tinitingnan natin gaano katindi or gaano kagrabe yung gusto mong malaman. Kasi po, naiiwan ng negative energies sa nagre-reading. Hindi po ganun kadali ang pagre-reading kasi nalalagay sa alanganin ang nagre-reading. Okay? Kaya nga po iba, yung mga nag-comment mahal yung reading ng iba, mahal talaga po yun. Kasi naiiwan po yung negative energies sa kanila. Kaya kung mapapansin nyo, meron po akong mga nire-reading na hindi ko pa siya sinasagot. Kasi po, ina-analyze ko siyang maigi kung dapat ko ba siyang talakayin or dapat ko ba siyang i-analyze kasi baka maiwan sa akin yung negative energies na meron sa tao na yun. Okay? Kaya po may presyo yung reading. Hindi yan basta nire-reading lang ng taong tumitingin. Hindi po, nalalagay sa alanganin ang taong tumitingin dahil naiiwan sa kanya kung ano man yung na-analyze niya dyan.
At ang cure na maibibigay sa iyo, forever mo nang magagamit yan. Okay? Forever mo nang yan na. Gagamitin mo na yan para ma-cure yung element na kailangan mo or yung kakulangan or yung matanggal yung bagay na nagdudulot ng kamalasan sa'yo. So, hindi po madali ang pagre-reading, mga madam. Pero sa mga gustong magpasilip, sisilipin lang natin ano swerte sa inyo or anong lucky charms para sa inyo base sa inyong chart. Pwede yun. Donation lamang po yun, mga madam. 200 pesos lamang po yun. Comment lang po kayo pampaswerte ni Ems at yung mga gusto po na mag-join sa group, mag-upload po ako ng video sa group patungkol po sa 2026 para po doon sa nag-join. Para malaman mo kung ano yung pakakaabangan mo sa 2026. Ay, yung mga gusto mo magpa-reading, comment lamang po kayo. At mga madam, mga sir, may mga products po tayo na binibenta dyan sa baba. Click nyo lang po yan kung gusto nyo bumili. At kung gusto nyo umorder ng crystal ninyo, comment po kayo pampaswerte ni Ems. At yung mga gustong ipa-reading kung ano yung crystal na kailangan nila base sa kanilang chart, pwede po. Comment lamang po kayo. Maraming salamat po sa panonood at sa lahat po ng subscribers ko na nakasuporta, nanonood. Maraming salamat sa lahat po na nagko-comment. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga bagong nag-subscribe po, maraming salamat. At sa lahat na nag-share po, maraming salamat po sa pag-share ninyo.